Bawal na pong mag-send ng stars sa mga content creator na nagsasabing bawal po ang stickers. Kasi mga Lodi, no, ang dami po nang nagagalit kapag ka po may nagsesend sa kanilang live o kaya naman mga video ng mga sticker. And then, pinabubura po nila ito. So mga Lodi, no, yung pong mga stars gift na sinesend po sa atin ay mga animated stickers po yan na katulad nito. So kung kayo mga Lodi, no, yung mga ayaw na ayaw sa stickers at nagagalit, bawal daw, at pinabubura nyo pa, pag po may nag-send sa inyo ng stars, dapat po magalit din kayo at ipabura nyo din yan. Kasi mga animated stickers din po yung mga stars gift na yan. So sa atin po mga Lodi, no, hindi po talaga bawal ang stickers. Doon lamang po sa mga nagsasabi, ewan ko sa kanila kung bakit naging bawal. Meron silang napanood na video na nagkaroon lang ng violation sa sticker, pinagbawal na lahat ng sticker. Ang mga bawal lamang po na sticker mga Lodi, no, ay yung maaaring maka-violate sa policy ni Meta. Like sensitive ito, nudity, o kaya naman dangerous, yung mga ganong klaseng sticker. And then, bawal din po syempre yung pagsasend ng maraming sticker, like yung mag-i-spam na kayo. Like magiging spamming na. Pero kung pailan-ilan lang naman sinesend nyo, okay lang naman yon. Kasi baka mamaya pagka po kayo nag-send ng sticker, sobrang dami naman, may spam na po kayo. Yun po talaga mga Lodi ang bawal. Okay? Please take note mga Lodi, no? So matotal, hindi po bawal sa atin ang sticker. Doon lang sa mga nagsasabi na yan, ewan ko sa kanila. Bahala sila. Basta sa policy ni Meta, wala pong pinagbabawal na bawal po ang sticker. Okay?